Hello! Welcome back sa channel ko, Master Joe Vlog, Masters and Self-Study. Meron tayong disclaimer sa bandang huli, karugtong nitong intro natin. So, meron tayong oscilloscope dito, tsaka ano, signal generator. one kilohertz, one kilohertz yung nababasa natin. So, ito hindi stable yung signal generator natin dahil dito sa power supply natin. Ayan, pumipitik-pitik na bagay lang. Glitch lang yan ang power supply. Tapos lagay natin sa X Y mode dahil magte-test tayo ng component. Ayan. Tapos yung automatic natin is natin dito. Okay. Natin ng konti para naka, yan, shortage siya. Ganyan. Wala pang component. Ang una natin tetestingin itong diode. Maglalagay tayo ng resistor dito na sixty-eight ohms. Series ng diode. Yan. Then sa capacity, sa ano natin yung channel one natin, dito natin lalagay. Tapos dito yung ground natin. Yan itsura. Then ito, center natin yung channel two. Tapos ito ground dito. Yan. Yan na ang itsura ng diode natin. Ito natin. Babaan natin ang baanan nito. Yung pagpitik-pitik na yan dahil yan sa power supply nito. Hindi siya stable. Yan ang diode natin, ang itsura ng diode. Under test. Ah. Yan ang itsura niya. Tapos palitan natin ng capacitor. Tingnan natin ang itsura. Ay dagdagan pala natin ng da dalawang diode na magka salungat ang polarity. Tingnan natin ang itsura niya.
So yan, para siyang Zener diode. Parang Zener diode itsura niya. Yung magkabaliktar, no? Magkabaliktar ng polarity na to. Next, capacitor naman. Capacitor, lagyan natin ito. Tingnan natin ang itsura ng capacitor. Yan. Tapos dito. Center din. Ayan naman ang itsura ng capacitor. Mylar. two two four ang part number. Yung isa, yung one thousand natin, lagay natin. one thousand, subukan natin. one thousand. Ayan ang one thousand. Ngayon, tingnan natin yung L E D naman. L E D natin. Dahil L E D to, ay diode dito, L E D dito. Tingnan natin itsura niya. So, ganyan itsura ng L E D natin. Ay, tanggal pala rito. Ayan, oh. Baliktad ang L E D natin. Hmm. Tingnan natin. Ayan, oh, diode din. Kaya lang sa diode, oh, mas malayo siya. Mas mataas kasi voltahe nito kaysa sa diode. Oh. Zero hanggang doon. Kumpara, kumpara natin sa diode. Ayan, oh. Ano, nasa zero point six lang kasi. So, balikan natin. Ano pa ba yun? Nandito natin. Itong isang mas, yung one microfarad natin, subukan natin. Hindi natin na, hindi natin ito nasubukan isa na to. Ayun, oh. Galing pala. So, subscribe kayo. Ito yung natutunan natin. Ginaya natin doon sa sa libro. Ayan. So, babasahin sa internet.
Meron ganyan ah. Ito yung brown. Ito yung resistor. Ito yung test, test niya. Test component to, under test component. Ito yung output ng oscillator natin o signal generator. Ito papuntang channel one o yung X natin. Tapos ito yung channel two o yung Y natin. Then naka X and Y siya. Ilagay natin sa off. Ayun na yan, naka-on yung X Y natin. Subukan natin i-off. Ano itsura niya? Ayan ang itsura niya. Pag naka-off. Ah. Baba natin ang value, ang ano niya, nare-reading. Frequency. Change natin ang frequency yan. Tapos trigger natin sa blue. Sa trigger natin sa dilaw kasi yun ang malaki, stable na. two point five yung blue. five hundred. Hmm. Tapos palitan natin ito ng diode. Subukan natin palitan diode. Ano itsura niya? Ano itsura? Ayan ang itsura. Oh. Hiwalay natin. Baba na. Position natin yung dilaw yan. Yung trigger natin, dilaw. Ayan, dilaw ang trigger natin. Lagay na lang natin sa auto yung trigger natin para automatic siya. So yan, naka-trigger ang yellow. Ito yung blue. Ayan blue. Ito yung dilaw. Ito. Balik rin natin ang diode. Ayan. Ayan ang itsura niya. Nabaliktad na diode. Naka-square na isa. Nagsasaturate siya. Baba natin ito. Ayan o. One. Ay.
So, yeah. Eh, tingnan natin yung ibang pyesa. Itong L E D. Yun. Baliktarin natin. So, yun. Yan ang itsura niya. Yung noise na yan, dahil yan dito sa power supply ko. Pangit ang power supply natin. Ayan, nawala. Hindi, kinabit ko pati isa. Kinabit ko pati isang ground. Sa capacitor naman, tingnan natin ang magiging itsura niya. Yun. Sa malaking capacitor. Yung malaking value, ito one thousand microfarad. one thousand microfarad. Ayan. Then sa capacitor, tingnan natin sa high frequency na one thousand hertz. Ay one hundred thousand. Kasi yun ang ginagamit na frequency ng yun ang ginagamit na frequency ng ano ba yun? Meron kalimutan ko. L C R tester yata yun. L R tester. <clears throat> O yan, okay na. Yung mga natutunan ko nito ah, sa ano natin natutunan yan. Sa pagbabasa natin ng ng libro, tsaka pagkakalikot natin sa internet, pagre-research natin sa internet, pagkasama na sa YouTube. Okay na, subscribe kayo. Yung link ng kung saan ko nabibili ito, nasa baba lang. Pag bumili kayo dito, sa link na binigay ko, matutulungan nyo na ako.
Ayan, hindi, hindi, hindi yan sponsor, binili ko talaga yan. Pero kung bibili kayo dun sa link na binigay ko, matutulungan mo ako para tuloy-tuloy ang vlog natin.